Ano na? Kaya saranggola mo. Eh, no, kunin mo saranggola.
Kaya ka na.
Hindi na.
Saan mo na, be? Lipat ka.
Hina, kunin mo lang. Kunwari.
Ako nga mag... Oh.
Oh, ano, ayos pa yan?
Hindi.
<laughs> Oh. Ayan na, oh.
La, la, la.
Yan. Uy, ang bilis.
Kaya na yung
Ba't hindi ka na nagpapalipad sa labas?
Oh.
Ha?
Hinuhuli siya eh.
Yun lang, may nag-videoke na naman. <laughs> Kunin mo na lang yung ano, kalapati natin. Sana yung kalapati natin?
Huwag, wala ko na.
Ha? Yung inakay. Paliparin mo.
Paliparin ka. Gaya, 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 gaya.
Oo. Hina, paliparin mo yung kalapati.
Wait lang, papaliparin mo na.
Ayaw na lumipad niyan.
Hindi na lalipad yan. Lilipad mo lang.
Ayaw na tumaas eh. Yan, sinuknok oh.
Kaya, kuhain mo yung inakay. Papaliparin. Ay, no, andyan oh. Yung inakay. Huwag, hindi yan nahagis.
Uy, hindi yan ihahagis na. Ano gagawin niyo mo dyan?
Gugupitin ng ulo.
Boy! <laughs> Ano gagawin mo sa gunting?
Inakay ba yan?
Hmm.
Oo!
Hmm, bilis na lumipad.
<laughs> Mailap ba?
Wag, wag! Ano? Hindi, papaliparin ko na ito.
Huwag mo nga na yan.
Nice one, may libag pa rin.
Killing me softly. Dito ka, dito.
Saan ang libag mo?
<laughs>
Dito ka.
Nok?
Kuha tali. Ay, kuha plastic.
Kunin mo yung kalapati, matakot yan sa ano.
Wag, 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 mamaya na. Ganyan na mo.
Pera ma.
Wag, mamaya ka muna pare pa rin. Natakot sa saranggola.
Hirap ah. Pare ko. Ano babe?
Pabalik na yan doon sa
Pare ko.
Wag, ito.
Takot na yan sa ano. Saranggola. Hayaan mo na.
Nakuha, nakuha, eto ba yung nakuha natin, baby?
Lagi.
Laki!
<laughs> Wala nang hangin.
Ayun na.
Ano?
sa isa.
Ayun, mga classmate, wala na. Yun, merong nagpapalipad doon.
Kotong, kotong. Kotong.
Sana hindi tumaas yung saranggola nila doon.
Eh, ano mo nga, pataas yung ano, kalapate. Dito. Eh, ano mo.
Bigat eh.
Tapon mo, pataas.
Huwag.
Ano ba yan? Pa- Pataas tapos
Dito ka.
Ganyan ka.
Hindi, doon lang. Gaya mo ganun, oh.
di pa masyado makalipad.
Ayun natin to. Di siya makalipad na maayos.
Ano muna magkaka...
Ibalik mo na, Bing.
Yung...
Ibalik mo sa loob.
Hoy, magkiling-kiling yan, Michael.
Balik ko na sa loob.
Di ko naman tataasan eh.
Oo.
Sobrang baba lang.